Sa ating linya po ang uh, Deputy Administrator ng Office of the Civil Defense. Pinakahuling uh, balita kunin natin. Latest update na po sa epekto po ng Bagyong Tino at paghanda sa Bagyong Uwan. Asec Bernardo Rafaelito Alejandro the Fourth. Asec Alejandro, sir, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po muli ito sa Radyo na T V pa. Asec?
Yes, Orly, good morning. Magandang umaga.
Nadagdagan ho ba yung bilang ng mga confirmed dead ng uh, O C D? Uh, kanina, pagkakabanggit, one hundred fourteen aking uh, binalita. Nadagdagan ho ba ito? Kasi alam natin medyo uh, mahigit sa uh, isang daan din yung missing o nawawala, uh, Asec?
Opo, opo. Ah, ngayon po ang hawak na ang hawak kong ah, report ay nadagdagan ng isa pa lang, no? one hundred fifteen na po. Ah, galing ito sa Capiz, no? But ah, yun nga, ah, meron pa rin tayong ah, one hundred twenty-seven missing and ah, ongoing pa rin po ang ating effort to locate ah, this missing and ah, we're still ah, receiving ah, additional reports, no, ah, from the field. So yun po, one hundred fifteen po ah, as of ah, kagabi ito and ah, ah, sana nga ma- ma-account na rin itong mga missing, ah, ah, sana buhay lang din sila.
Ma- pahirapan ho ba ngayon ng search and rescue, uh, Asec, dahil uh, may mga ilang lugar na parang hindi pa yata mapuntahan ng ilang mga team uh, na maaaring tumulong sana sa paghahanap ng mga missing?
Oo, merong mga lugar na medyo mahirap kasi ongoing pa po ang ating ah, clearing ah, operation sa mga mga daan, ano. So kita naman natin ang sobrang daming debris ah, ang dala ng tubig. So kaya po ah, pinaprioritize natin na ma-clear kaagad ito para makapasok kaagad yung mga ah, hard to reach ah, areas ah, para magawa po kaagad itong mga relief operation. But yung mga ibang lugar naman po ay ah, tuloy-tuloy lang naman po ang ating mga relief operations dahil ah, cleared na po. So ah, ito po, talagang ah, puspusan lalo na sa Cebu area na makita naman natin napakaputik ah, at ah, meron po mga, mga ibang lugar na may nakaharang pa po.
Kahapon merong uh, report na Negros Occidental din. Matindi din palang inabot doon. Doon pala yung uh, uh, video na ang rumaragasa ay talagang uh, kapit-gatas yung uh, uh, nakita doon sa may Canlaon City na rumagasa sa ilang mga bahay. Ano ho ang uh, report ho natanggap ng O C D dito po sa bagay ito ng uh, Western Visayas? Uh, Negros, Negros Island region ho pala.
Oh, ano? Opo, ito medyo hard hit din itong Negros Island, ah, second ito sa Cebu, no? At ah, dito sa Canlaon, meron po talagang ah, gumalaw na lahar doon sa may ah, Canlaon banda. So ito po, nakita natin sa video yung may mga malalaking bato at um, yan po, i-clear naman natin yan kaagad.
Mm-hmm.
Ah, yun pa, ah, na-mobilize na natin yung D P W H para gawin kaagad yung ah, clearing operation sa area. So ganun din po, parang ah, sa Cebu, ah, ang kaibahan lang po, ah, highly urbanized po itong Cebu area at ah, ito namang ah, nasa Negros ay medyo rural, no? So medyo makakagalaw tayo doon.
But uh, ganun pa man, uh, halos parehas po ang epekto at uh, nakita naman natin yung casualty, it's either sa Cebu province or doon po sa Negros Island ang, uh, um, ang maraming casualty po.
Sana lang hindi maapektuhan ng papasok na bagyong Uwan itong uh, lugar kung saan meron tayong ginagawang uh, operation, search and rescue at pag, uh, pagbabalik o pag-normalize, paglilinis sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Tino. Asec.
Oo, oh, Orly, yun nga ang ano natin, ano? So, ang bagyong uh, parating naman si Uwan ay uh, papuntang uh, norte. But uh, napakalaki po nitong uh, sistemang ito, halos sa uh, one thousand kilometers yung kanyang uh, diameter, ano? So, aabot pa rin uh, sa hanggang Bicol or baka hanggang Visayas. So, depende po sa track niya. Sana nga uh, hindi maapektuhan itong lugar na tinamaan ni Tino para tuloy-tuloy lang po ang ating mga relief uh, uh, operations po.
Okay. Um, uh, Asec, meron po bang mga lugar na hindi pa napupuntahan ng ating mga team na maaari na salanta? Yan man ay sa Cebu, Western Visayas man o sa Negros Island region man?
Wala naman po. Uh, uh, lahat naman po ay napupuntahan. Ang, uh, ang iba lang, hard to reach. Ibig sabihin talagang uh, doble kayod yung mga, mga tauhan natin na papunta doon at uh, magdadala ng relief. But so far, wala po tayong uh, tinatawag na highly iso- uh, talagang isolated na lugar.
Okay, Asec, hindi maikakaila sa mga video ng ating nasaksihan, yan man ay sa social media o hatid man ng ating mga news team ng uh, G M A, mapapansin natin yung rumagas ng tubig at ang mga tubig na nanatili ngayon eh talagang parang galing sa kabundukan. Uh, kapit gatas, ibig sabihin dumaan sa, sa mga bundok at bumaba sa lupa, kahit ganyan ang itsura, na parang uh, uh, tama yung uh, binabanggit ng uh, nasa Project NOAH na mukhang uh, dapat pagtuunan ng pansin itong ating uh, forest cover, yung mga kabundukan natin, lalo yung mga kabundukan na nakapaligid po dito sa mga rural areas, na maaaring wala na ho talaga mapuntahan po ng tubig kundi pababa, dahil kung hindi nakalbo, eh, yung iba, bundok nga na wala eh. Pinapatag eh, uh, Asec. Tingin ninyo sa inyong, sa inyong panunungkulan sa O C D, mukhang may, may punto pa dito itong binabanggit na ito ng mga nasa Project NOAH?
Opo. Opo, opo. Talagang uh, ito nga, medyo yung ating forest cover talagang uh, nabawasan. Ano? Kaya nakikita natin sa video, sa mga videos, hindi lang po sa Cebu, kundi hanggang Puerto Princesa, talagang uh, putik or uh, parang gatas na ano na, uh, kapit na ang kulay.
Mm-hmm.
So may epekto po yan na pag uh, ginalaw natin yung ating mga kabundukan at kulang na po yung uh, uh, mga natural cover natin na tinatawag. So malaking epekto po yan pag uh, dala ng tubig. So kailangan po talaga yung ating uh, pag-develop ng ating mga urban centers or mga uh, communities po ay dapat uh, uh, tingnan din po ang uh, epekto sa kalikasan, yung ating resilience pag uh, dating sa mga bagyo, mga earthquake. So talagang uh, total uh, ano po yan, review sana, no, ang gagawin natin para hindi na maulit or hindi maiwasan or mabawasan man lang itong uh, mga epekto ng uh, mga bagyo.
Huling tanong, uh, Asec, yung binanggit yung nadagdagang isa hundred fifteen, ito'y kabilang sa mga confirmed po, ah, hindi yung for verification. Confirmed, ito po nasa hundred uh, number of casualties na binanggit natin kanina.
Oo, reported natin, ang inaantay na lang dyan yung mga documentation, no?
Mm.
Uh, so halos yan na po ang uh, numero. But uh, of course, we're still receiving additional uh, information uh, at meron pa tayong missing.
Okay. Asec, maraming maraming salamat sa inyong binigay muling pagkakataon. Siguro pagkatapos na natin ito, pag-usapan natin sino dapat nating singilin kung bakit may problema tayo na nauubos na tuminipis ng ating forest cover. Asec, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat din, Orly, at uh, good morning po.
Si Asec Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, Deputy Administrator ng Office of the Civil Defense, ang inyo pong napakinggan.